Ayan, meron kaming mga papaya. Ayan, tatlong puno ng papaya. At eto naman ang aming mga bagong sibol na sitaw. Ayan. Yan ang sitaw ng aking tatay. Ayan. Marami na siyang bunga. Ayan, oh, nag-i-start na siyang magbunga. Ang sitaw. Ayan. Sitaw at sa ilalim may mga pechay, may mustasa. Ayan, meron na rin kaming sili. Ayan, sili ng tatay ko yan. Ayan, eto may talong. Talong, ayan, talong yan. Ito, may kamatis ulit. Ayan. Ayan, yung sigarilyas, namumunga na ulit. Ayan, ayun, daming bunga ng sigarilyas. Pwede na sigurong i-harvest yan sa Sunday or sa Sabado. Eto, marami ng sili. Yan, karamihan dito ay bell pepper. Yan. Ayan na siya. Ayan, inayos namin kahapon ang mga kamatis. Ayan, tingnan mo, daming bunga, oh. Ayan, tinali namin para nakatayo. Ayan. Ayun, meron din saging. Ayan, madami na yung gabi. Ayan. Naglalakihan na yung mga gabi namin. Ayan, may saluyot din. Ayan, meron na rin ulit ampalaya. Ayan, yung mga ampalaya, namumunga na. Ayan, ito yung mga puno ng ampalaya. Ayan. Maglalagay kami ng balot ng ampalaya. Ayan, oh, meron pa ulit. Ayan. Ayan. Ito, meron kaming miracle fruit. Ito, miracle fruit yan. Ayan. Hindi pa namumunga pero buhay na. At marami rin kaming alugbati. Ayan, may mga alugbati. Ayan, alugbati, ayan. Ayan, alugbati. Ito, maraming mga punla ng talong. Talong, talong. Ayun, may mga bulaklak na rin ng kalabasa. Ayan. Tanim yan ng tatay ko kasi nasa ospital siya ngayon. Today is kanyang CT scan. Isi-CT scan siya. Ayan, meron din kaming mga talbos ng kamote, oregano, kalamansi, ayan ang mga kanyang papaya. Okay, thank you guys. Good morning.